Magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan naman natin ngayon yung concern ng isang subscriber natin dahil uh, nanalo na siya sa isang labor case. Uh, two years na siyang nanalo, no? Um, pero hindi pa rin siya nakakolekta. Ano ba nangyayari dito, no? <clears throat> Kung kayo malagay sa ganitong sitwasyon, anong gagawin ninyo? Alright, bago natin i-discuss yan, uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga subscribers natin, tsaka mga followers natin sa ating F B page na T T Y Elvin. Dito. <clears throat> Alright, para maintindihan natin yan, no? Especially dun sa mga hindi pa naka-experience ng labor case at nanonood lang sa atin, ano, ang labor case nagsisimula sa Sena, yung uh, single entry approach. Tapos pag hindi nagkasundo, bibigyan ng referral, akyat sa labor arbiter through a formal complaint, no? Kay labor arbiter, uh, mag-uusap sila, two mandatory conferences sa compulsory arbitration. Pag hindi pa rin nagkaayos, then magka-file ng position paper, reply, or in certain cases, uh, rejoinder. Ang party na natalo, most likely aakyat sa N L R C Commission, which is the appeal. Sa N L R C Commission, natalo doon, uh, probably magpa-file ng M R yan or motion for reconsideration. So, actually, the labor case stops at the level of the N L R C. No? Uh, magkakaroon dyan ng uh, entry of judgment, tapos kung sino gustong umakyat sa Court of Appeals, wala namang kinalaman na doon ang proceeding sa N L R C Commission. Ang sa Court of Appeals, that will be like uh, a new initiatory, no, uh, pleading case, et cetera. No? Kasi uh, hindi niya continuation dahil no appeal na ang ating labor case. From the time na ma-resolve or magkaroon ng final executory decision na dito sa N L R C Commission. <clears throat> Now, itong kaso ng ating subscriber, hindi natin alam kung saan siya nanggagaling, no? So, most probably, hindi niya naintindihan ang proseso. Uh, nanalo siya sa labor arbiter, tapos nag-appeal, most likely, two years nang gumagana, umaandar ang kanilang kaso at wala pa siya nakakolekta. Now, let me know in the comment kung ganito nga yung nangyayari sa'yo. Or, nanalo siya sa labor arbiter, hindi nag-appeal yung kalaban, tapos two years na sila naghahanap ng pera, wala pa rin makita, no? Or, nanalo siya sa, sa N L R C Commission, uh, two years na yung nakalipas from the time nagkaroon ng entry of judgment, wala pa rin silang uh, nakukuhang pera. No, ganito.
Kapag ang status ng kaso mo ay nasa labor arbiter, pending pa, naka-appeal pa, then relax ka lang, okay? Ang two years na yan, normally ganyan ang, uh, ang time o yung period talaga na nangyayari sa kaso na yan. So waiting ka lang, kung nasa commission ngayon yan, most likely pag two years, nandyan yan eh. Nasa commission, waiting ka, decision lalabas niyan anytime soon. Tiyagaan lang yan. Ngayon, kung sa labor arbiter ka nanalo and two years ago, ang tanong, nag-file ka ba ng motion for issuance of writ of execution, yung sinasabi natin M F I W O E. Now, file ka naman, may W O E ka na ba? May writ of execution ka na ba nakuha? No? Doon sa nakuha mong writ of execution, ano ba nangyari? Nagkaroon ba kayo ng usapan? Nagkaroon ba ng pre-execution conference? Nag-usap ba kayo kung paano ma-voluntarily settle yung uh, judgment na pabor sa'yo? No? Or kung uh, nag-garnish kayo, ano nangyari sa garnishment nyo? Kung may surety bond dyan, ganun din. No? Nakapag-enforce ba kayo sa surety? Ngayon, kung nag-appeal yan at nanalo ka sa N L R C Commission, tapos nag-M R, nanalo ka pa rin, no? Nagkaroon ng entry of judgment. So, dapat nag-file ka rin ng motion for issuance of writ of execution, W or M F I W O E sa Labor arbiter. Kung nag-file ka doon, ano nangyari? Anong sitwasyon? Ano sabi ni Sheriff? Ha? Tatanungin mo si Sheriff kung may nag-garnish ba o wala. Sheriff, bonded ba to? Kasi ang una-una mong titingnan, kapag nanalo ka na at nag-execute ka na, may writ of execution na, may W O E na, meron meron bang uh, voluntary settlement? So, normally, si arbiter, papatawag yung mga parties dyan para pag-usapan kung ano pwedeng gawin. Kasi most likely, pwede magkaroon ng voluntary payment dyan, voluntary settlement sa, or satisfaction of judgment. Para hindi na mag, uh, ano na mga deposit fee, sheriff fee, no, sa writ of execution. Ngayon, kung walang voluntary settlement, walang voluntary payment, then tingnan mo kung may bond. So, kung umakyat sa N L R C Commission yan at may uh, money claim, may award, no? So, magbabond ngayon yung uh, respondent, no? So, mag-enforce ka sa bond, mag-execute ka against the bond. Kung insufficient, then mag-try kayo mag-garnish. So, si sheriff ang kausapin mo, tutukan mo si sheriff, mag-discuss kayo kung anong gagawin din sa execution part ng uh, kaso mo, no? Kung may mali doon sa facts na na-pick up ko regarding sa case, let me know para magawa natin ng panibagong video or follow-up video para ma-address natin yung concern mo. So again, in sum, no, kung ang kaso mo ay pending pa two years na, tiyagaan lang. Malamang nasa commission na yan at anytime soon lalabas na yung decision or resolution ng kaso. Ngayon, I understand kung hindi ka lawyer kasi hindi mo talaga maintindihan kung ano nangyayari. Parang ikaw, naiinip ka na, dalawang taon na, ano sa isip mo, labor case lang. Pero kung lawyer ka kasi, Ang two years na yan, kino-compartmentalize mo yan into so many periods. Part ng two years, nag-Sena. Part ng two years, nag-Labor Arbiter. Part ng two years, nag-N L R C Commission. Part ng two years, eh, pending kami ngayon for issuance ng resolution sa M R nung nakalaban namin. Ganon mag-isip pag lawyer kasi. Uh, per proceeding. Ngayon, pag ikaw, complainant, hindi ka naman marunong, hindi ka naman, wala ka masyadong alam dyan, hindi ka familiar, you just look at it as one labor case. So parang sa'yo, ang two years, ang tagal-tagal namang labor case na to, two years, no? So hindi mo ma-breakdown sa isip mo yung mga uh, timelines ng kaso. Now, kung ang kaso mo naman ay sa labor arbiter, nagkaroon ka ng certificate of finality, ang tagal na niyan, two years na, then work it up with the sheriff. Kasi si sheriff, uh, tingnan mo, meron ka na bang mag-inventaryo ka, no? Nag-file ka ba ng M F I W O E? May W O E ka na ba? Nag-voluntary payment ba yan? Kung hindi nag-voluntary payment yan, nag-garnish ba kayo? Nagsumulat pa si sheriff sa bangko? Kung sumulat sa bangko, may nag-garnish ba kayo? Kung walang nag-garnish, may, may mga record ka ba ng sasakyan, plate number, ba, building, bahay, no? Na pwede kayo mag-levy kung worst comes to worst pagdating sa execution. Now, going to the N L R C Commission, nagkaroon na ba ng decision? From the decision, eh, baka mamaya nag-M R pa, hindi pa na-resolve yung M R. So, wait ka lang talaga. Kung nag-M R naman na-resolve na, nagkaroon na ba ng entry of judgment? Kasi ibig sabihin, doon pala nagiging final executory yung kaso. Nung nagkaroon ng E O J or entry of judgment, nag-file ka ba ng M F I W O E? Now, may W O E na ba? So from the time na nagkaroon ng W O E, may sulat na ba si sheriff kay bangko? Meron bang uh, manifestation yung kalaban, yung uh, company na mag-voluntary payment na lang? Kung wala, may bond ba siya? May surety bond ba yan? No? Mag-execute ka against the bond. Tapos mag-garnish kayo. Yun ang mga pwedeng gawin, mga remedyo, no? Para makakolekta ka dyan. So let me know kung ano yung sitwasyon ng kaso mo specifically para mabigyan kita ng tamang sagot dyan or magawa natin ng follow-up video itong itong pinag-usapan natin. Alright guys, so with that, uh, I hope you learned something from this video. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, family members, managers, kung sino man, no? Who you think may benefit from the information that I just uh, shared. And with that, uh, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos.